Hello mga katombi, dahil nag-crave ako sa tahong ni Carla Charles. So are, nagluto ho ako ng masarap na tahong. Ginisa lang ho yan. So are na nga ho ang ginawa ko. Siyempre meron tayong sibuyas, bawang at kamatis. Akin ho iyang hiniwa-hiwa. Naku Diyos ko, ako ho ay napapaiyak dahil nga ho sa sibuyas. Bakit nga ba na-discover ang sibuyas? Nakakaiyak naman. Charot. So ayan na yung tahong. So are na ho, dadako tayo sa mga gisahan. Siyempre ang ginagamit ko palang mantika ay olive oil. Kasi yun ho ang advice sa akin ng doktor. Siyempre, health first pa rin talaga ho ako. Ay nako, pinagsama-sama ko na ho kasi alam nyo na, ang hirap talaga pag walang stand. Charot, hawak ko kasi ang cellphone ko. Basta ang importante ay magisa. At ayun na ho ang aking ginawa. Akin lang ang minekos, mekos yan. At syempre, ang gagawin ho natin diyan ay atin muna siyang tatakpan ng ilang minuto. And makalipas ng ilang minuto ay ari ho binuksan ko na at akin hong hinalo-halo ng maigi ang sibuyas at bawang, kamatis at luya. Syempre, kailangan ho ng luya. And ayan na nga ho ay nilagay ko na ho ang mga tahong ni Carla. Ang sarap ho niyan at talagang fresh at nabili ko pa yan sa bayan. Nasa bayan, charot, din ho sa may open market. Bali ho, ari ho ay nabili ko sa halagang 4 euro laang. So, nasa 220 na ho yan sa peso, kakapiranggot naman. Ang importante ho ay sa akin ay yung mga healthy foods. And ayan na nga ho, dinagdagan ko na ho ng water. So, advice kasi ni doctor sa akin na kahit once a week ay ako ho ay kumain ng tahong ni Carla. Ba, sabi ko naman sa doktor, kumakain naman ho ako ng tahong kaso ho, yun ho ay normal. Charot, hindi. So, ari ho, nilagyan ko na ho ng asukal para ho tumamis at matanggal ho ang kaunting lansa. Wala ho kasi akong Sprite, kaya gagawa tayo ng paraan kapag hugayan. Asukal ho ang ilagay ninyo at wag na tayong maarte. So, syempre ho, dadagdagan ko na naman ho yan ng kaunting water kasi nga ho kulang pa siya sa tubig. Ang sarap talaga ng tahong, lalo na ho pag inyong uulamin sa umagahan, tanghalian at gabihan, diga ho. Pero syempre, sabi ko nga sa inyo, diet ang person. Ayan na nga ho, kumulo-kulo na. And bawal pala siyang masobrahan sa kulo ha, kasi ho, pag iyan ho ay nasobrahan sa kulo, ang mangyayari, magiging maliit ang mani. Tinikman ko na ho. Anong mani? <laughs> Charot! Magiging maliit ho ang tahong. So, ari ho ang aking naluto ng ulam. Ang tahong ni Carla at may kaparanggot akong kanin. Hindi ako maraming kumain ng kanin. Kasi ho, more on ulam talaga ako. Kasi nga ho, less na less, baka lumaki ang ating baby Mayo. So, ari na ho, titikman natin ang pambihirang tahong ni Carla kung ano ang lasa. Diyos ko, takap na takap ako. Si ari ho, kinagat ko na ang balat ng tahong. Oy, so ayun, tinikman ko na. Ang sarap pala talaga. Oy, nagkamay ako. Bakit nga ba ako nagkamay? Eh, may sabaw nga pala yung kinakain ko. Okay lang yan. The most important is makakain tayo. Kumakain din ako ng loya.
Kasi ho, maganda ang luya sa katawan at sa boses. Tingnan nyo, ang ganda ng boses ko. I'll be waiting for you. Charot! Hindi naman ho, ito ay commercial lang. So, ari na nga ho, kakain ako ng masarap na tahong. So, enjoy watching and thank you for watching. <laughs> Enjoy watching, thank you for watching. So, sa mga nanonood at nagpa-follow sa akin, thank you so much po. Sa mga nagmamahal kay Billboy, thank you po. At sa lahat po ng prayers nyo sa akin. So, this is my happiness for vlogging. So, bye-bye. Thank you. God bless po sa atin lahat.